Wala akong babayaran ni singko. Libre. Libre.
Libre. Walang bayad. Siyempre, may kapalit yon. Ano bang kapalit?
Lola? Lola?
Oh, bakit ngayon ka lang?
Mano po?
Kanina ka pa hinintay ng nanay mo.
Gising po si Inay? Nay! Nay!
Kanina pa kami naghihintay ng lola mo. <laughs> Bakit ngayon ka lang?
Nay! Nay! Lola! May nakilala akong doktor. Ooperahan niya daw ako. Sabi niya pagagandahin niya ako.
Pagagandahin niya ako, Nay. Nung sinabi niya yun sa akin, akala ko himatayin ako. Yun bang sisigaw ako sa tuwa.
At saka, Nay, wala akong babayaran ni singko. Libre. Libre.
Libre. Walang bayad. Siyempre, may kapalit yon. Ano bang kapalit?
Pakakasal ako sa kanya pagkatapos. Ganun. Salamat po. Nay.
Magpapakabait ka, anak, ha? Pasensya ka na kung may pagkukulang ako sa'yo. Ito lang kasi ang kaya ko ibigay sa'yo, eh.
Mahal ko kayo. Mahal ko kayo. Mahal ko si Lola. Babalik ako. Pagbalik ko, mag-iiba ang takbo ng buhay natin.
Anak, alam mo, para sa akin, ikaw ang pinakamabait. Ang pinakamaganda, anak. Ikaw ang pinakamaganda.
Nay.
Pinakamaganda, anak.
Perfect! Morita, make sure Alicia gets everything that she needs.
Yes.
Okay?
Yes, doctor.